Nawaw wow, mali nga pa si Sen. Riza Hontiveros nang sabihin itong may binaligtad ng unanimous decision ng Korte Suprema. Sa isang pahayag, sinabi ng Korte Suprema na hindi nila alam saan galing ang pinagbatayan ni Hontiveros nang sabihin ito sa Senado na unanimous ang decision sa League of Cities na binaligtad kalaunan ng mataas na hukuman. Pinayuhan pa nito ang tanggapan ni Ontiveros na tignan ng online library at Philippine Reports ng Korte Suprema para sa tamang citation ng mga judicial records. Sa botohan ng Senado nitong Merkoles, sa isyu ng article of impeachment, nagkasagutan si Ontiveros at Sen. Si Dante Marcoleta. Pinontra kasi ni Ontiveros ang pahayag ni Marcoleta na imposible nang baligtarin ng Supreme Court ang unanimous ruling tungkol sa articles of impeachment kaya dapat na itong i-dismiss. Pero naglatag ng kanyang resibo si Ontiveros. Matapos ang statement ng Supreme Court, umami naman ang pagkakamali si Ontiveros, mahalaga raw na itama ang kanyang pagkakamali. Pero nanindigan siya na may desisyon ang Korte Suprema na binaligtad. Yan ang kaso ng Agri Biotech Applications Inc. versus Greenpeace Southeast Asia na dinesisyonan noong July 2016. Pero sabi ni Marcoleta, hindi pwedeng ikumpara ang impeachment case sa desisyon ng Korte Suprema sa BT Talo. From uh, coming for you, uh, Senator Marcoleta. Salamat po, Mr. President. Wala na pong debate na kailangan talagang hanggat maaari ay sapat ang pondo ng PhilHealth para mapaglingkuran ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung nasa panig ng kahirapan. Ngunit dahil po sa experience natin sa PhilHealth, sa kanilang pamamaraan kung paano itaguyod ang kanilang uh, mandato, ay hindi naman sila makapagbibigay sa atin talaga ng magandang record. Unang-una na po ay halimbawa po yung konsulta package, Mr. President. Magkano po ba yung konsulta package ngayon, Mr. President? Ako, ah, Mr. President, itong konsulta uh, package, yung mamagandaw, tinanong nyo, pinalta na po nila yung pangalan, naging yakap Caravan na. Um, it's about 1,700 ang uh, budget po per person, Mr. President. Magkano po, Mr. President? 1,700 pesos. Yan po yan ta sa konsulta package, Mr. President. Kasama pa po yan ta yung servisyo ng doktor, tama po? Yes, Mr. President, kasama po yung uh, servisyon ng doktor, basic uh, uh check-ups, no? um, lab test, and yung pinaka-basic po na Kasama po yung laboratorio, Mr. President? Dapat po, kasama po. Mr. Sa palagay po ninyo, magano po? 1,000? 1,700. Sa 1,700 po ba, Mr. President, kasama na po yung servisyon ng doktor, laboratorio, Magkano kaya ang matitira po para. <laughs> Kahit sa simpleng halimbawa, simpleng uh, sakit nalang. na lang. Na-estimate po ba ninyo, Mr. President, na talaga namang hindi na hindi na, reali hindi na realistic naman yung 1,700. Siguro po nung 1950 siguro, baka sakaling mataas pa po ang ano eh. Mataas pa po ang uh, halaga ng piso noon eh. 1950 siguro, ang palitan ng dolyar siguro, baka mas mataas pa yung... Baka isa 5 centimos natin noon eh, isang dolyar ng Amerikano, Mr. President. Hindi ko po alam. Kasi si Senador Jingoy po, inapanganak na ng 1950s ako po eh, 60s po ako eh. Ano po, realistic po yung 1,700 na konsulta pa akin, Mr. President? Ito bang 1,700, does that include the professional fee the Yes, offers? Mr. President. Kasama yung laboratorio. Ano pa is it po kaya ang mabibili? Rate of all the doctors? Is it, is it yes, Mr. Fee? President. Field? Kaya po, okay lang po yung masapatan po talaga. Eh. How did they derive on that, for that, on that figure? Baka masasagot po ng inyong butihing kapatid, Mr. <laughs> President. Yes, Mr. President, sa totoo lang po na medyo, kung titignan nyo, 1,700 for the basic um, check-ups and lab tests, including doctors, para pong ulo pa. Pero tinaas na po natin ito ng, tinaas na po ito na nung una po ay 1,200. So ngayon po ay 1,700. Um, pero sana nga po ay uh, in, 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 inaano natin ng PhilHealth na aside from the case rates at iba pa, na magtaas po sila para naman gumag maging mas uh, kato um, maging katotohanan, tama po kayo, ay I agree with you na hindi na ho realistic. Pero kahit pa paano, this is the budget that was given to all um, to all Do you have any breakdown of it? Kasi ang lab laboratory test, pagka CBC, complete blood count, eh lagpas isang libo na po yan. Kung kompleto talaga yung uh, uh, gusto nyo malaman sa inyong uh, sa resulta ng, sa blood test tapos may doctor's fee pa I don't think that is uh, sufficient enough in 1,700 is uh, sufficient enough yun well, nga po ang aking tinatorong Mr. President, kung sino po ang kumuwenta nito, kung ang kumuwenta po nito ay taga dito sa ating bansa, o baka naman po sa ibang bansa po na ibang klaseng uh, salapi ang kanilang ginamit <laughs> Kaya nakakapagtaka po, pinag-uusapan po natin ang isang napaka-mahalagang napaka, napaka pasilidad na talagang magiging sandigan po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang uh, karamdaman. Pero kung 1,700 po, alam po niyo, yung aking pong bunsong anak mayroon pong isang simpleng alaga na aso. Alam po ba ninyo kung magkano po ang nagagasta niya yung parang paliguan? Kasi po may siyampo pa po yata ang importante na yung meron tagagupit po ng kanyang patikuko po, ginugupit. At nagkaroon po ng... Na. Yung 1,700 po eh, para sa aso, hindi pa po... Sapat. Hindi pa po sapat eh. Itong pinag-uusapan po natin, Mr. Your Honor, tao po eh, mga tao po ito eh. Kaya po... Hindi po magiging maganda kahit na po pag-usapan natin ang napakagandang uh, pinakanobles na objective po ng PhilHealth. Kapag ka itong ganitong klasing mga pamamaraan ay hindi po nila talaga babalikatin. Para lang po tayong uh, nagpapatintero dito, Mr. President. Tingnan po ninyo, Mr. President. Based on PhilHealth's latest data, while 102 million Filipinos have registered with PhilHealth. Only 27.8 million or 24% are enrolled with consulta. So, naka-enroll po sa konsulta. Ilan percent po? 24% lang po ang naka-enroll out of 102 million registrants. Kahit na po naka-register kung 1,700 lamang po ang package, eh, Baka po sa daga pwede po ito Mr. President. Hindi, gusto ko lang po malaman kung si kung kanina po galing yung uh, uh, 1700 pesos per package kung PhilHealth ba sino ba? Uh, Kaya po nung kinanong ko po Mr. Come from? President ang sagot po ay 1700 sinagot po ng ating Yeah where did uh, that figure come from? Siguro si Yes, Mr. President as uh Actually so, nagpapasalamat ako kay Senator Marculeta for pointing this out. Talagang uh, kahit talagang kung titingnan niyo parang kulang na, kulang na kulang talaga, no? Uh, realistically. Pero yun nga po nilalabanuhan natin sa PhilHealth ngayon. Hopefully with this new um administration under Dr. Mercado na maiba naman ang uh, panana ang uh, magiging direction ng PhilHealth. Dati po kasi nung panahon ni ni Manuel Ledesma, parang yung pagtrato niya sa PhilHealth, eh para pong ginawang private corporation. Na alam niyo naman ho, Mr. President, sa, sa insurance, ang ugali ng private insurance, kung makakatakas sa liabilities yung mga dapat nilang bayarin, eh doon po sila kumikita at the end of the year, pinagmamalaki nila yung kanilang uh, savings and uh, kanilang uh, kinita, no? Pero in the case of PhilHealth, dapat po dahil po yung government agency and this is the only go agency that is tasked to implement universal healthcare, dapat po talaga ay inuubos ito sa ating mga pasyente o sa ating mga kababayan. Hopefully, Mr. President, uh, with the new PhilHealth head who who committed to adjust yung pong kanilang case rates and uh, they committed also to increase the participation of PhilHealth uh, in every hospital billing eh siguro dapat maitaas na rin po natin. And uh, sa amin na po, eh, maitaas na rin po natin. Ito pong uh, iba pang mga bagay tulad ng pong itong uh, uh, sa consulta package, no, na yung 1,700. Yeah. If we can only increase all of this, uh, um, hopefully, ma, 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 ma ano na nila, maiayos na po nila sabay nung mga cases ay mas malaking bagay po, Mr. President. Kailan po umupo yung bagong head, Mr. Kailan President, po, ng PhilHealth? na sinasabi po ninyo? Kung hindi ako nagkakamali, Mr. President, parang uh, tatlong buwan, dalawa, tatlong buwan pa lamang po siyang nakakaupo, no? Or bandang June, no? Hindi po, uh, palagay ko, isang taon na po siya nakakaupo mula ng palitan niya si... Ledesma. Ledesma. Wala pa, For the record po. Siguro ano pa, yan? bang, siguro March or April, ho, Mr. President. Kasi nung kamakailan, nandito pa si uh, ginong Ledesma nung huling budget hearing na uh, naging, naging mainit pa nga yung ating uh, uh, deliberation on the floor, no? Uh, nung nandito siya sa akin pagkakalan. Sa so, bandang Marso yata or uh, February or March nung nakaupo si Dr. Mercado. Mr. President. Yeah, again, uh, with the permission of Senator Marculeta, where did those figures come from, itong 1,700? Did it come from PhilHealth? Ito sa consulta package. Yes, Sir Honor, Mr. President. That uh, it, came it, came, from, from PhilHealth. Phil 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 All right. Sumagatwid so, mahigit na po siyang kalahating taon na siya ang head po ng PhilHealth, Mr. President. Uh, tama po, uh, Mr. President, halos kalahating taon na pala. Kasi po sa sa tala po, ito po babasahin ko. First patient encounter. Health advocates estimated that only 1% of the total population actually availed of consulta benefits. Isang porsyento pa lamang po, Mr. President, ang nakabenepisyo na po sa, ewan ko po kung paano na benefit sa 1,700. Pero 1% lang po, Mr. President. So kung 1%, ilan po yung, ilan, ilan po yung pasyente na yun? O, isa 115 million po tayo. 100,000 lang po siguro ang na-benefit. O baka hindi, mahina po tayo no, sa the kwenta. Out of 100 million, you, you mentioned earlier, 24% 100, lang yung uh, nag-avail ng consulta package. 100,000. Ganun po, ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Tayo pong lahat gustong sumuporte. Eh. Kung kinakailangan pong lahat na po ng kayamanan ng Pilipinas, ibigay na po natin sa PhilHealth. Ngunit kailangan po namang ito ay talagang ayusin. Para sa ganun, yung perang ibibigay, at pagtitiwala sa kanila, mapakinabangan po ng nangangailangan. Yun lang naman po ang pakiusap eh. May, um, isa Mr. pa po, Sir President, katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po, hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions, ngunit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po. Kunwari po, eh, na-admit ang isang pasyente. Two days lang pong nag-admit. Gagawin pong seven days. O kaya ten days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimpan. Misa naman po ang sakit ay hindi naman malala. Sipon. Gagawin pong pulmut niya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila. Ito po po yung panghuli. para naman po natapos na po ako. Magkano po ba yung uh, tem, ano yung tawag doon? Thermodialysis, Mr. President Juro. Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng uh, hemodialysis? Your Honor, Mr. President, sa huli pong ano, no, itong latest, no, nasa 6,350 na per session. Per session? Ang binabasa... po, nasa 3,000 lang eh. Pero per main... session or per cycle? Per session? Per session, Your Honor, Mr. President. So one day? 6,000? 6,350. So how can the... <laughs> Kaya ako po tinatanong, that? Mr. President. May palagay po ako, nang pinagbasihan po ninyo ng inyong sagot, Mr. President, Your Honor, ay itong nakuha ko pong post dito sa social media. Ito ba, basahin ko lang po, sapagkat nakuha ko lang po. Marcos Legacy. Dialysis, sagot na ni PBBM sa pamamagitan ng pill Health. Lahat tayo ay miyembro at kabahagi nito. Ngayon po, sabi niya, second, second post, BBM Youth Movement. Libre na ang dialysis sa halagang 6350 bawat hemodialysis session sagot ng PhilHealth hanggang 156 sessions sa buong taon. Ang tanong ko po, sino na naman po ang kumuwenta? No 6350. Kasi po kanina, yung konsulta Nagtataka na rin po ang ating uh, presiding officer kung sino ang kumuwenta ng 1,700. Saan po kinuha yung 6,350? Your Honor, Mr. President, um, dapat po sana under the UAC law, meron po tayo tinatawag na HTAC, no? yung Health Technology Assessment Council, na ito po yung mga panel of experts, no? mga specialista, na sila po dapat nagdedetermine kung uh, ano po yung mga anything technical sila po dapat ang tinatanong so siguro yan ang dapat natin malaman din kung sakali magkaroon daw ng budget hearings o anumang uh, hearings sa na nandito po ang PhilHealth kung paano yes, nila na nakuha yung pong uh, amount na 6,350 per session dahil ang pagkakaalam ko kamakailan dati ay nasa 4,000 pesos lamang per session so Nagulat din ako na medyo tumaas na ng 6,350 from about 3 4,000 pesos. Yeah. Uh, Mr. If President I may, kasi if I may, po, uh, doon sa 6,000 pesos, is that a uh, government owned hospital or private? 6,000. Any pa, Mr. President, it's a uh, government hospital or any uh, private hospital as long as it's PhilHealth accredited, Your Honor. Deka I just called up my brother who is undergoing dialysis. Tinatanong ko lang, tinanong ko lang kung magkano yung per session. Ang sinabi niya 10,000. Well, it's it's in a private uh, hospital. Ako naman po Mr. President, nagtanong-tanong po ako. Ang nakukuha ko 500 to 600 pesos. Kasi per, po per session. Per session po. Kasi kung 156 sessions per year, yung 6,350 Halos isang milyon po yun eh. Sa isang taon. Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is 20 billion. Sa mga katwid, kung ito po ang batayan na halaga, 6,350, 20,000 patients lang po ang kakasa sa 20 billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mr. President? Between 600 to 700 600 to 800 pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa 500. Ano yung po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialisis. Hindi po dapat 20,000 ang magiginabang. Pitinaas na naman po nila. At the very least, Mr. President, 240,000 ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption. Maraming salamat po Mr. President.